Hello guys! Good morning! Ngayong araw ay magluluto na naman tayo. Samahan niyo po akong magluto. Meron nga pala akong isang pirasong baboy dito guys. Ayan, pakukuluan ko muna yan para lumambot. Dahil ang lulutuin ko guys gulay, magpiprito ako ng konting baboy guys para sa mga bata. Ayan. Lagyan ko lang ng asin, tapos paminta. Tapos, mekos-mekos lang. Ayan. Mekos-mekos lang natin guys. Maya-maya, papagulong lang natin to sa harina guys. Kapag lulutuin na natin. Yan. Ilang piraso lang yan guys. Hiwa ko ng maninipis. Habang pinapakuluan ko naman yung sahog ko dito sa gulay, yan, maghihiwa naman po ako ng lulutuin kong gulay. Ito pala guys yung lulutuin ko guys. Patola. Ito na po guys. Hiwain naman natin. Dalawang piraso nga pala to guys. Ito pa yung isa. Kaso baka isa na lang lutuin ko. Kasi ako lang naman yung kumakain ng patola. Yung mga bata, sabaw-sabaw lang na may kinakain nila. Kaya isa na lang lutuin ko guys. Ayan. At ayan na po guys. Lumabas na yung mantika niya. Oh. Ayan. Diyan na lang ako magigisa. Hindi na ako maglalagay ng mantika. Guys, bawang, sibuyas. Sabay-sabay na po natin guys. At ayan na po guys. Oh.
Lagay ko na po ang gulay. Patola. Isang patola na lang yung nilagay ko guys. Ang importante lang naman kasi merong sabaw mga bata. Ayan guys. Lagay po tayong asin. Haluin. Lagay natin ng tubig na wasa water. Takpan muna natin guys para kumulo. Tingnan natin kung kumukulo na. Kumukulo na guys. Maglagay na po tayo dito ng miswa. Kaya lang natin lumambot ang miswa guys. At ayan, luto na po ang ating ginisang patola na may miswa. Tikman na natin. Tikman natin guys.
Parang limang segundo lang nasa disyerto tayo. Teka, ano ba talagang lugar na to?
Sarap guys. May kulang pa pala guys. Paminta. Lagyan mo na ang paminta. Lagyan ko muna ng paminta guys. Tikman ulit natin. Yan. Kumpleto na. Guys, ayun na yung baboy. Lagyan ko lang ng harina. Yan. Lagyan lang natin ng harina. Tapos, mekos-mekos lang. Para maprito. Piprituhin ko lang yan, guys. Yan. Mas masarap yung pagkain pag minekos-mekos. <laughs> Diba guys? Basta siguraduhin lang natin na malinis ang ating mga kamay. Konti pa. Masyado na mainit yung mantika ko. Hindi sa kawali. Umuusok na guys kasi kakamekos-mekos ko dito sa aking piprituhin.
Oh. Ayan, okay na yan. Nalagyan na lahat ng harina. Prito na tayo guys. Ayan. At ayan na guys, nalagay ko na yung baboy. Ano pang isa? Yan. Ayan. Ayan na guys. Pihit muna natin. At ayan na po guys, luto na ang ating pritong baboy. Ayan. At ayan na po guys, ang aking piniritong baboy. Ayan. Partner sa gulay, sa sabaw. Sa sinabawang patola. Tapos na ako magluto guys, magsasampay naman ako. Ayan guys, ang panahon dito sa amin guys. Hindi pa masyadong mainit. Ayan, oh. Pero malakas ang hangin. Kaya magsasampay na ako guys. Ayan, umaaraw-araw na. Ayan. Sampay naman tayo guys. Ayan na po guys, lahat ng sinampay ko. At ayan na po guys, lahat ng nilaban ko. Natapos din ako. Salamat sa panonood.